Sangga, naliligaw tayo. Tatanong tayo sa kasama natin driver, baka alam. Boss, alam mo ba yung ano dito, boss? May hinahanap lang ako, bossing. Magandang tanghali po. May hinahanap po kasi rito ng barangay. Baka alam mo nyo.
Anong... Saan lugar ba yon?
Dito sa lugar ito tinuro eh, Barangay Tagunlabas, di Matagpuan Street.
Ah, hindi mo matatagpuan talaga yon.
Bakit naman ho? Ay, dito ako tinuro.
Nasa labas yun, pero tago yun.
Ay, doon ako inano sa bundok na yon.
Oo, nasa labas yun, pero tago yun. Hindi mo makikita yon.
Ay, doon ako tinuro sa bundok na ho yun.
Ay, ano doon eh?
Ay, ay kaso nga lang, ay nadaanan ko kayo, kaya ako nagtanong.
Helicopter ang ano doon. Nabiyahe doon. Helicopter na biyahe doon.
Helicopter? Aba.
Pupunta ka dito sa P N R.
P N R.
Oh, meron doon, helicopter.
Di ba istasyon ho ng train yun? Bakit nagkaka-helicopter ho doon?
Meron doon mismo, yung tabi noon. Meron terminal ng ano, helicopter doon.
Papunta ho sa Barangay Tagunlabas.
Oo, oh, papuntang Tagunlabas yun. Nandun yun. Tago yun, pero na nakalabas.
<laughs> Parang aka, ano naman ho yun, boss? Parang,
Hindi ang street doon, hindi mo matatagpuan yun.
oo nga ho.
Yun. Pero ano yun, nasa labas yun, pero tago.
Aba, ay, kung di nga lang importante yung pupunta ko, hindi ko na yung pupuntahan pa eh.
Doon yung helicopter lang kailangan doon.
Eh, sige ho, at maraming salamat.
O sige, matatagpuan ang punta ng P N R.
P N R ho. P N R daw, takasangga, pupunta na ng P N R. Gawin natin, pumunta ng P N R.